So what's up mga kaibigan, panibagong video po tayo. Ayan, nakita ko po yung aking kapatid ko po naghugas po kasi ng pinggan nung time na yan. Kaya naisipan ko po siyang i-video dahil natuwa nga po ako sa kanyang ginagawa. At kahit sa pagkukulay ng buhok ay ginagawa po niya dahil sa pagmamahal niya sa kanyang asawa. Ayan, at panoorin po natin yung kanyang ginawa ng time na yan.
Ano, patayo ka ba ng parlor?
Was ne.
Magkano naman?
Mura lang, 150.
O, pila-pila na kayo dyan.
150 lang, kapatid.
150 lang?
150.
O, sige.
150.
O, sunod na ako dyan.
Oh, hello. Nandito na ako, pang sideline. Wala nang 20, wala nang 30, 20 lang, 20 na lang po pampakulay. Oh, saan ka pa? Nagwe-welding. Pinakyaw ko na. Kung gusto niyo pa, nagkikitering na rin po ako. 30 pesos lang po per head. Okay? Contact me. Just in below.
A few moments later.
Bago na naman to, mga bes.
<laughs>
Kanina. Pinakyaw ko na lahat, pati paghugas ng pinggan.
Ay, wa.
Ang pagluluto, wag baka mapasma po ako, bes. Thank you.
<laughs> Hindi lang pang welding, pang parlor, pang dishwasher pa. O, saan ka pa?
Ha?
Ang bait-bait naman.